Problema sa manok dahil inuubos yung aming gulay. Aba ngayon, eto na ang solusyon. O, diba? Hanging vegetable na ang ganap namin dito sa farm. Hi everyone! Another day, another vlog with me and my hubby. So ayan si hubby, nandun na siya sa labas. So pumunta ako kanina sa palengke at nakabili nga ako nitong aming pantanim na ayan, talong at saka yung kamatis. So papakita ko sa inyo mamaya. So gawa nga ng nakapagawa na nga si hubby ng mga pagtataniman namin, yung nandyan sa labas, ayan. So, nakailang gawa na nga si hubby. So, yan ang aming gagawin ngayong araw. Gawa ng, ayan. Tingnan nyo na naman yung aming panahon dito is sobra na naman. Maputik na naman yung aming labas. So, ang plano namin is ilalagay lang namin siya doon sa may babuyan kasi wala pa naman kaming baboy ngayon. So, yung ano namin, yung itatanim namin, eh, doon muna ilalagay para hindi siya masobrang ano na ang ulan. Kumbaga yung malunod. Kaya doon muna namin siya ilalagay sa may babuyan. Tapos kapag uminit na, saka yun, ilalabas namin. Now, so, kaya naman, pupunta na ako kasi nandun na si hubby. Ito yung nabili ko sa bayan. So, bumili ako ng 5 piraso nitong sili. Ayan, ito yung sili. Tapos, may 15 piraso naman ako nitong talong. So, malalaki na siya. So, ayan, ito yung itatanim namin doon sa aming bottle na nakahang. So, ayan yung plano naming itanim. So, malalaki na. 5 piso to doon sa amin sa bayan. Dati nabibili lang namin to ng 3 piso. So, ngayon ay 5 piso na rin. Pero okay naman na, hindi naman nalugi kasi at least tubo na siya. So, itatanim na lang. So, ayan, hindi na kami nagpatubo. O, diba? Malalaki na rin naman na siya. So, ito yung aming project mag-asawa ngayong araw. Gawa nga ng maulan na naman dito sa amin. Maulan dito sa amin kaya yan. Nakamalaking payong ako. <laughs> At naka-boots. Ay, hindi kita yung aking boots. Ayan. So, naka-boots tayo. So, pupunta ako kay hubby. Kasi andun siya sa babuyan. So, doon kami mag-gardening ngayon. Ayan. Oops. So, napakahirap. Ah. So, ayan, nandito na ako sa may babuyan. So, nahakot ko na rin, nadala ko na dito yung mga bottle. So, ito yung mga ano namin dito. Yung mga beetles at super worm. So, dito kami sa kabilang area. Diyan sa pinasukan ni hubby. So, diyan kami lalagay nitong mga sabitan nito. Kasi kailangan nakahang lang siya.
So, maglalagay muna siya ng mga pako para sasabitan ng mga hanging bottle natin. Ayan.
Hingi ako ng kahit dalawang
Sample. Ay!
peraso.
So, ayan. Oops.
Dalawang peraso.
So, habang wala pa tayong baboy, <laughs> so gulay muna yung isasabit namin para hindi naman masyadong ng tubig. Kasi magkakandamatay din naman siya. So, ayan. Igaganyan muna namin siya dito sa aming babuyan. Handa na yung aming lupa. Ito yung mga hinalo ko pa ng mga nakaraan pang buwan. Yung gagamitin ko nga rin sa pagtatanim ng talong. So, ngayon magagamit na nga namin at sa talong pa din. Ito naman yung mga lagayan. O, diba? Natapos na pala to lahat ni Habi. At yung mga sabitan namin, ayan, andito lang. So, dito lang namin siya isasabit. Parang kagaya niyan, oh. Kasi napakaulan pa dito sa amin. So, ayan, ganyan yung mangyayari. Siguro ano ang pwede niyan? Tissue? Hindi na? Tapos, saka lalagyan ng lupa. Baka mahulog. Tissue siguro. Ano ba nilaga? Parang nakita ko niyan tissue dati. So, ganyan yung magiging itsura niyan. Ah, ayan. Tapos, saka pupunaan ng lupa. So, ayan na. Kahit papaano ay makakapagtanim na kami ng gulay. Grabe, bumili ako kanina ng talong, apat na piraso. 70 pesos. Grabe. So, ito, pansamantala dito muna sa babuyan. Dahil maulan pa dito sa amin. Maliit pala yung butas.
Okay lang yan. Para pagka nilagay mo dyan sa labas, hindi gaano malulunod.
Basta.
Tama na muna yung lupa niya.
So, ganito na daw muna. Para magaan pa kasi mga diunang pa ako lang yung nilagay namin. So, ang mahalaga naman is makatubo na yung ano, yung talong. So, ganyan yung magiging itsura. So, mamaya papakita namin dahil tutulungan ko muna si Habi. Wow naman! So, ayan. Ito na nga ang aming hanging vegetables. O, diba? So, 18 pieces pa lang to na bottles. Kasi yung dalawa nga ay may tanim doon sa labas. So, ikaw, gandang tingnan. So, dito muna yan sa loob ng babuyan namin para hindi naman masyadong ano ng ulan. Kasi kapag nasa labas yan, abay, sigurado naman talaga, oo. So, mamamatay yan. So, ayan na ang ating hanging vegetables. Ito yung natirang dalawang pirasong sili. So, lima to. Ito yung isa. Tapos, ito, tsaka ito. So, the rest is talong na yan. So, etong dalawa ay kulang pa ng lalagyan. Ubusin kasi yan ng manok, kaya naman ganyan na ang ating gulay ngayon dito sa farm. Nakahanging na. So, may kukunin pa si Habing mga bottle, kaya naman, ayan. So, madadagdagan pa yung aming gulay. Dalawang peraso, ayan. Sinot muna ni Habi <laughs> dyan sa bottle. So, ayan yung isa. Yung isa doon niya nilagay sa baba. So, ayan. Para hindi makain ng aming alagang manok. So, ayan. Ano pong masasabi mo sa ating hanging vegetable?
Kulang pa.
Dare?
Kulang pa.
So, kulang pa? So, ilan pa? <laughs> Ah, wala pang bunga.
Wala pang bunga.
Agad-agad?
Oo, kailangan sabi nga ni PBBM, natanim ka pa lang ay umaani ka na.
Agay. <laughs> Kabilis naman gano'n.
Yan, kaya kulang pa.
<laughs> So, kulang pa daw. So, 20 pa lang to. Yung dalawa kasi nandun sa labas, may tanim naman na yun ng talong.
Hindi pa natin naabot yung sinabi ni PBBM na nagtatanim ka pa lang ay umaani ka na.
<laughs> Agad-agad.
Dapat pagtanim mo yan, umaani ka na. So ngayon, natanim pa lang. Oh, ito na yung nagtatanim pa lang pero hindi pa umaani.
So, hindi naman kasi yung ganon kaagad-agad. Siyempre, mag-aantay tayo ng buwan. So, pansamantala, dito muna sa may babuyan kasi wala pa naman kaming baboy. Tsaka sobrang ulan nga sa labas. So, tingnan nyo naman dyan sa labas. Ayan. So, hindi masyadong halata. Ayan, oh. So, kahapon lang kami pinagbigyan. So, doon nga, oh, may tubig na doon. Doon sa ano namin baba. So, kaya dito muna tong aming gulayan. So, yan lang muna. Thank you for watching. Bye!